Hello, good morning mga guys. Ito nga pala si my vlog channel. Ito yung aming lugar dito, mahirap lang kami. Kanina, galing ako nagsamba mga guys. Nagsamba ako. Nagsimba ako doon sa, tapos nag-adto ko sa palengke, punta ko ng palengke. Na agian ko si tatay sa kuan sa dalan, sa ilawom sa kuan ba na mahuway siya. Ako siyang gi pangutana kung unsa iyang kuan hanap buhay niya. Mao to nga kinahanglanon niya og tabang, hinaot unta nga matabangan siya nato mga kababayan. Oh, isa siyang magbabasura, tigulang na siya. Kung naa moy ikatabang, ato siyang tabangan. Mao ni ang iyang istorya. Morning mga ka-vlogs, nadaanan natin dito si Kuya. Yan. Mao na imong trabaho?
Oh,
Unsa imong pangalan?
Romeo.
Romeo.
Iyangan.
Iyangan.
Oh.
Taga di man ka?
Tinaan.
Sa Tinaan.
Oh.
Oh, taga Tinaan jud ka.
Oh.
Taga Tinaan si tatay oh. Pila may imong anak, tay?
Ah, daghan ma'am, paglahi kayo sa niadto ba sa atong mga bagong tubo karon lisod kayo. Inom, sugal. Ah, na.
Oh, mo inom pa karon.
Ay, wa na mo kong inom, dili mo kong inom.
Na, dili ka mo inom hangtod yung nag-asawa ka, wala ka mo inom?
Oh, tinuod, wa gyud. Wa ko bisyo, tabako ka.
Tabako ra ka.
Oh.
Pila na imong edad ron?
77.
77 na ka? Ah. So, dito ka sa Tinaan. Asa sa Tinaan? Sa Ubos?
Oh, sa ubos, sa baybayon.
Ah, diha sa Ubos sa kuan sa may gym?
Ha?
Sa may Apo?
Apo, oh.
Ah. So, karon imong kuyog sa inyong balay kinsa man?
Akong asawa,
Pila ay edad sa imong asawa?
66.
Ah, unsay pangalan sa imong asawa?
Merlin.
Merlin. Si Merlin, si kasal mo.
Oh, kasado yun.
Pero ang inyong balay jud, diha jud mo nagpuyo nung bata pa ka.
Oh.
Bata pa ikaw, diha pa nagpuyo sa ano, sa Tinaan.
Tinaan.
So, imong mga anak, mga nakatapos sa pag-aaral?
Awa. Ma'am.
Nganong wala man mo patapos ah?
Wa ko gasto nila.
But inana ra jud imong trabaho sa pol?
Ako pangutana lang diha, ma'am. Pangutana lang diha. Ay bay ni Romeo.
Romeo.
Oh, kanang buslot tiyan ba?
Aw, nabuslot imong tiyan.
Oh, akong hugaw, ari-ari na sa kilid.
Ag operahan ka.
Oh.
Nya mag ayan na pag sige tabako kay ma-infection man na siya. Luya sad.
Mga ako wala ko ay magsalig ka sa atong anak, dili gyud. Ako.
Mga ka-vlogs, ito si tatay. Kung kinsa po'y kuan ay mga madam, mga sir, ma'am. Kung naa mo'y ipaabot kay tatay, hinaot nga ato siyang tabangan. Punta ka lang ko sa akong Facebook, Mahal Molono. Anaa lang mo kung naa mo'y ikatabang sa iya ba. Kay karon magsimula na ko pagkuan sa mga nanganginahanglan nga tao nga makatabang sad ko sa ila, ato silang kuan. Kung naa mo'y ikatabang, punta ka lang ko sa akong kuan, akong Facebook. Kay wala pa man ko sa number. So kontak lang ko sa akong Facebook kay aron kung naa mo'y ikatabang, panihagin na ni tatay. Ako lang idunol niya, madam, sir, kung naa mo'y mga puso nga kuan, nga ginintuang puso, tabangan nato siya kay na ang iyang tiyan, na buslot na iyang tiyan. Kita niyo, dako iyang tiyan. Naara siya ang iyang tiyan, murag wa man na gani siya bag nga colonoscopy nga bag. Kuan lang siguro na, giputos lang iyang kuan o plastic. Ato siyang tabangan, mga madam, sir, maluoy mo na mga tabang.
Ngayon na kong tabang ninyo, ma'am. Sige, paitan ako. Sige, maluoy lang muna ko.
Madam Sir, Ma'am, kung naa moy mga kaluoy sa mga pobre, kung sobra-sobra sa ginagmay inyong kita, kontaka lang ko ninyo sa akong kuan, sa akong Facebook, Mahal Molono. Kanang naay profile nga Ibong Agila, ako po yan. Kung ayaw po mo maniwala sa lain, so kontaka ko sa Facebook kung naa moy ikatabang sa iya ha. Salamat sa tanan. God bless.
Po ako sa kanya ng konting tulong kasi wala din po naman akong pera. Mag-umpisa pa lang po ako. Salamat sa lahat. Kontakin niyo po ang aking Facebook, Mahal Molono.